At mag-fill up ng registration form.
Andito po kami ngayon. Magwa 1,000 piso challenge po kami.
Step 2. Magbayad ng 50 pesos registration fee at kung may PRC card ka, 25 pesos na lang ang iyong babayaran.
Mamimili po kami ng mga gamit ng anak ko. So, this one na po.
Sobrang dali, di ba? Ano pa hinihintay nyo?
Seth, mamili ka pa.
Apply na!
Wow, balloon!
Para naman sa aking mga
Wag na lang yan. Yes, yes. Yes, nakabili na din ako. Pa eh. Yung gusto ko.
Opo. So, 29.
May isang one whole. Ma, dito oh. May isang one whole, may isang one half. Na parang ano, tapos dalawang 1/4. 95.
Akin to.
Wag yan. Bakit yan? Bibili ka ng acrylic mo eh.
Oh, baka, ay, ito.
Magay ka kay Pilar Shen. And si Pilar oh.
Ngayon ko.
So, ito po ang nabili namin sa 1,000 pesos.
Mama.
Yan lang po ang nabili namin. Worth 1,000 pesos.
<laughs> Ay, tignan nyo to.
So, sa